teamLob Planet s Tokyo D M M dot com.
Oh, pangalawa tayo. Nalikot na naman ako. Kapila na.
Welcome to teamLab Planets Tokyo.
チームラストッキングをお脱ぎください。
In some areas, water depths are knee-deep even for adults.
Yes.
Please roll up your pants.
大人の方でも膝丈まで濡れるところがございます。ズボンの裾をまくり上げてください。
Mirroring materials are used on
Itong locker namin, two ninety-nine. Sapatos. Yan, lalagyan ng sapatos. Ayan. May tubig. May tubig ang dinadaanan namin. Tubig yan, tubig. Tubig. Pataas. Pataas siya. Tubig na baha. <laughs> Isang tago, oh. Yan, naagos. Panghugas sa paa. Uy, may towel. May katasay masta. May pamunas naman pala eh. Eh, may towel naman palang standby. Oh, saan ako upo? Oh, magpayos kayo ng ano.
Binigyan kami ng towel. Punasan namin ang aming mga paa kasi basa.
Mababaw naman pala eh. Yan, punas ang paa. Ayan, lagyan ng mga towel. Nalabahan. Oh, ito naman ay malambot ang dadaanan namin. Ay! Malambot ang dinadaanan. Ikaw muna ay. <laughs> Sila oh. Bentay naman. Huwag kayong mamadali. Ben, bigyan mo ako. <laughs> Namamadali silang naapakan, lambot-lambot. Parang kamang malambot siya, oh. Ayan. Ayan sila, oh. Ayan, babanagda na naman. Ay.
Man yan. Kala ko ano eh. Oh, tingin muna, tingin, tingin. Ayan. Tingin. Ang dilim mo, bago magpasok sa loob, madilim muna.
Paano natin makikita?
Eh, ba't yung dalawa pumasok na doon? Teka.
Eh, dito nga doon pa.
Ay, salamin na agad.
Glass, glass na, glass na.
Oh, ayan na, glass na siya. Ikaw mo, <laughs> ano mo?
Wow!
Ah?
Wow!
Wow, ganda. Hindi na pwede hawakan, Beng.
Wow!
Wow. Hoy, pamaligaw ah. Ayan na, may ilaw na.
Nice! Wow!
Wow, ganda.
Wow!
Oh. Medyo mo ko, Beng. Ganda, di ba?
Ganda, nice!
Aray. Wow. Mia.
Wow!
Ang ganda.
Ganda.
Ang taas, parang mababagsak ka. <laughs> Ganda ng taas, oh. Yan. Ang taas, walang tao. Yan, ganda, oh. Pag nailaw na, wow! Ay, parang tuming baba. <laughs> Ay, nawala ng ilaw. Ay, wag muna kaya aalis. Yan. Ganda, oh. Ayan na.
Nag-iiba ang kulay ng ilaw.
Ganda, oh. Ganda, oh. Ito, Beng. Ano salamin? Ay, ganda yung mga tao sa taas, oh. Ayan, Beng, ganda na.
Ganda. Maganda ito. Diba? Ito naman kami sa ano, sa tubig. Kaya adventure talaga eh, oh. Oh, may isda yata lumalangoy dyan. Baka may isda dyan. May isda ba? Oh. Wala. Oh, madilim pa. Pero parang isda-isda siya. Kala mo marami yan, pero salamin lang yung nasa paligid niyan. Oh. Diba? Ayan, may isda-isda daw siya. Isda-isda, oh. Ayan siya. Palabas na kami. Madilim talaga sa akin. Wala nang tubig. Wala nang tubig. <laughs> Kita yung legs ko. <laughs> Ayan, punasan ng paa. Kasi pagpunasan na ng paa. Wow. Ito naman kami sa mga lobo. Oh, ganda oh. Ayan, mga lobo-lobo. Yan ang balon. Dami siya oh. Wow! Balon, ang lalaki.
Hanggang dito na muna po ang aking vlog. May part two pa ito. Maganda rin po. Subscribe, like, comment sa aking YouTube channel.
Nakaikot ang ano, ang lakad ko.
Shout out po sa lahat ng aking subscriber.
Team. Ganda niya, oh.
Sa hindi pa nakapag-subscribe, pasubscribe naman po. Pakipindot ang notification bell para lagi niyo ako napapanood sa aking mga vlog.
Ganda sa camera.
Thank you!